Hello sa akong wifey. Yan, so naa ta karon sa view deck sa Montefrio. So ingani ato makit-an. Pag naa ta diri sa Montefrio, ingani ato makit-an. Yan. Ah, super lamig. Ah, alas kwatro pa lang guys. So alas kwatro ingani ang ah, itsura sa atoang palibot o ang ato ang ah, bukid dili na makit-an. Yan. So palapit tayo konti. Kahit may fear of heights tayo. <laughs> So, nga na, oh. Yan. So, nga na ang ato ang makit-an diri sa uh, Montefrio. Yan. Bansalan, Davao del Sur. Yan. So, muna to ang asawa nato. So, sponsor ni sa ato ang asawa ato ang trip. <laughs> Sponsor sa ato ang asawa. Yan. So, ingani ato makit-an diri. Yan.